Sa haba-habang paghihintay ko, sa wakas ito na at mag-a-unli buffet na tayo dito sa Farm to Table. Yes, isa sa sikat pagdating sa Unli Buffet itong Farm to Table. Hinintay ko talagang magkataon sa aking birthday celebration ang kumain dito sapagkat gusto kong masulit at maa-avail ang kanilang promo sa ngayon. Pag nga kasi birth month mo ay libre ka. Yes, you heard it right. Any day man, basta Agosto ay libre kayo. Basta magdala lang kayo ng two full paying guests. Bukod pa dun mga mare, pag kumain kayo ng more than three full paying guests ay libre din yung pang-apat. Ah, di ba mga mare, saan ka pa makakakita ng ganyan? Dito nga pala mga mare sa Farm to Table ay nasa three hundred eighty-eight pesos per pax. Kapag may anak ang dala mga mare na three years old and below ay libre. Tapos yung three feet and below mga mare ay nasa three hundred pesos. Imagine mga mare, unli ka na sa samut-saring putahe tapos nakakatipid ka na ng sobra. Di pa basta-basta ang luto nila dito mga mare. Kalidad at flavorful na lasa ay sa kanila mo lang matitikman. Di tinipid mga mare dahil halos labing limang main dishes lang naman ang siniserve dito. Hindi lang yon mga mare, di pa sila nag-a-add ng service charge. Tong Farm to Table mga mare ay matatagpuan sa One Global Tower Transcom Building, Mega World Business Park, Cross Festive Walk Mall na mismong katapat ng Jollibee. Open sila mga mare araw-araw mula ten thirty A M hanggang nine P M. Ito nga pala mga mare yung nasa buffet, dalawang klaseng rice, itong plain rice at adobo rice, yung crispy sisig at itong chicken curry. May soup din sila mga mare kapag gustong gusto mong masabaw yung kakainin mo. Meron din sila mga mare na crispy fried fish fillet at syempre, yung pinakamasarap sa lahat itong adobong pusit na malinamnam. Idagdag mo pa itong pork barbecue mga mare, radish salad at ensaladang langka. At itong mula umpisa hanggang matapos mga mare, ay na-enjoy ko na din itong beef kare-kare nila at itong menudo. Ito yung sinasabi ko mga mare na adobo garlic rice. Syempre mga mare, hindi din magpapahuli sa lahat ng handaan ito, sotanghon gisado.
So,
Sa area din na to mga mare itong vegetable salad nila. Ito naman mga mare sa kabilang buffet table ay makikita mo itong crispy crab, itong napakasarap din na crispy kangkong at syempre hindi din mawawala ito lechon kawali.
lechon,
Makikita mo din dito mga mare itong potato marble at itong macaroni salad. At mayroon din dyan mga mare na adobong sitaw. Sa kabilang banda naman mga mare, dito nga makikita yung make your own halo-halo. At syempre mga mare, hindi din magpapahuli yung napakamalinamnam na Pinoy sorbete. Ito nga pala mga mare yung lugar na sinasabi kong napakaaliwala sa una, pero maya-maya dyan mga mare ay sobrang dami na nga din ng tao. Pag nga kasi pag-usapan buffet mga mare ay ano pala ba ang mae-expect mo kundi full house palagi. Kaya naman mga mare, bago kayo pumunta dito ay maisasuggest kong magpabook kayo a day before kaysa mag-walk in kasi nga araw-araw silang fully loaded. At syempre mga mare, pag-usapang serbisyo ay masasabi kong makakaramdam ka dito na komportable. Di ka magsasawang babalik-balikan mo to dahil araw-araw ay bago ang mga pagkain mga mare at syempre araw-araw ding nag-iiba-iba yung kanilang menu. Iba't ibang selebrasyon man sa buhay mo mga mare ay pwedeng-pwede dito. Mapasaya at kagalakan man ay yayakapin ka nila dito ng buong buo dahil sa serbisyo at masasarap na pagkain kanilang ihahain sa iyo. Kaya naman kapag nag-iisip ka kung saan mo gustong magdiwang ay huwag ka nang magdadalawang isip pa dito. Mapa-pork, chicken, seafood o gulay ka man ay meron dito. Pang Pinoy na dessert, mapa-ice cream o halo-halo ay available. Yun nga lang mga mare, Kapag gusto mo yung soda o juice ay talagang bibilhin mo. Pero mga mare, kapag nagwa-water therapy ka ay syempre libreng-libre lang yung service water dito. Kaya naman sa mga kumari kong taga Iloilo ay go na at mag-try na dito sa Farm to Table. Talagang masasabi mo fresh na fresh lahat dito. Gaya ko, Charis. Oh, mga mare, so yun lang muna. Salamat sa pagmamahal, salamat sa suporta. See you in my next vlog. Bye-bye. Mwah!